Guys, welcome back to my channel. For today's video ay and update ko kayo sa bago natin na tanim guys. Ayan. Dito muna sa ibaba guys kasi may ano dyan, may ano tawag nito? Grow light. Kasi yung sa ibaba wala nang grow light. Gabi na kasi ngayon guys. Ayan oh. <laughs> Wala ka nang makita. Gabi na. Ayan. Dito muna sa ibaba kasi may grow light makita natin. Ayan. Ayan yung ating bekya. Tsaka yung ating Nanahuko Mini. Ayan sila. Ito yung last unboxing natin guys na madami. Yung tigda dalawa. Ayan sila guys. Ang ganda. Ganda talaga guys no. Pag ano, pag may ano talaga, pag may new roots na sila. Di katulad yung dati, walang new roots. Daming namatay din guys. Daming nalusaw. Ayan yung ating cream puff. Ayan guys, oh. Di ba ang ano, bubutsyog. Ito talaga guys, oh, first time kong magkaroon ng ano, variegated sunrise. Ayan. Yung ating ano, lona. Ayan guys, yung ating lona. Ibang ganda ni Lona, laki. Yung ating variegated na lemon rose. Yung ating Lilacina na may ano na, may flower na guys. Baka bukas ano, natanggalin ko na yung flower niya. Ayan din si ating Violet Queen. Ayan. Yung ating ano guys, Benimusumi na ano na, maliit na kasi ano, natangga, nagmamasyo yung mga leaves niya pagdating dito. Pero may mga new roots siya guys. Ayan. Dalawa sila sa isang pot kasi ang liit-liit na, naging token size na siya guys. Ayan. Tsaka yung ating ano, tawag ito, Green Lantern. Ayan. First time ko ding magkaroon ng Green Lantern. Ayan sila guys. Tapos dito naman sa itaas guys. Ayan, tingnan natin kung ano ba. Klaro ba? Kasi ano, ang grow light nito kasi parang ano lang. Ayan oh, nakadikit lang sa ano.
Doon lang.
Ayan yung ating blue metal, na dalawang blue metal. Ayan, ang ganda nila. Tapos ano guys, si Fiona. Ayan si Fiona. Dalawa nating Fiona. Yung ano guys, yung malalaki, ano na. Natabi ko silang dalawa. Yung iba, yung maliit, hindi na, nakaseparate na sila saan. Kaya nalagay ko yung iba. Hindi na sila magkatabi. Ano kasi may malaki, may maliit.
Tapos ito naman ay si, ano ba tawag ito? Suabila, ano ba ito? Suavulence? <laughs> Ewan ko ano pagka, ano, tama ba yung pagka, ano ko? Bigkas? Ayan siya guys. Maparina. Yung ating ano to, si Bloody, may name to, may ID to, nilagyan ko ng ID. Si Bloody Jam to guys. Malaki to guys. Tapos yung, naalala nyo ba yung ano niya, yung sa ilalim ng mga leaves, yung nagkulay yellow. Ayun, ano na, nalanta na siya guys. Kaya ano na lang, binunot ko na lang, kinuha ko na lang sila para hindi na mahawa yung iba. Ano na kasi kulay nila, itim na. Pero hindi naman nagtutubig yung labas. Pero kinuha ko na lang. Yung ating Lawindensiana. Ayan, ang ganda ni Lawi. Lawindensiana. Ito guys, nahihirapan ako ano ng ID nito. Parang si ano, si Carly, ano ba yun? Kalimutan ko kasi yung ano niya, yung pink curl, ganyan ba? Pink curl ba yun? Iwan ko kung tama ba yung ano ko, ID, yung nakalagay sa tissue. Tapos yung ating magandang pearly bone. Ayan guys, ang ganda, ang laki. Nagkaroon ako ng pearly bone dati, pero ano na, na maalam na din. Ayan. Tapos si Milky Way. Parang nag-itim-itim yung ibaba niya guys, o yung lalim na leaves. Ganyan oh. Ayan. Hintayin ko na lang baka maano na yan. Tapos yung ating exotic. Ayan. Ang ganda ni exotic. Ito ating compactum. Klaro ba guys? Gabi na kasi guys eh. Ito ating dalawang compactum. Ayan. Yung isa nating ano pala guys, yung isang, tawag ito, Lawindensiana. Ayan guys oh. Ayan siya. Tapos ito naman, nakalimutan ko yung ID nito guys. Ayan. Nawala kasi yung tissue na nilagay ko dito. Ewan ko kung nasaan ko yun nalagay. Tapos dito sa kabila naman guys, ayan. May grow light din sila guys. Ayan, may grow light. Yung ating isang bekya. Ayan, yung ating bloody jam, yung isang bloody jam, yung ano, nangitim na yung ilalim. Yung ganito guys, so ayun, oh, nag ano din siya. Wala, baka ano naman. Ayan, oh, ang ganda ni Bloody Jam.
Ayan, si ating Bloody Jam. Ito naman si Monstrous Onslow. Ayan, si Monstrous Onslow. Ang ganda din ni Monstrous Onslow. Yung ating Hercules. Ay, hindi to si Hercules. Ah, si ano to? Ah, tama, si Hercules to guys. Ayan. Si ating Hercules. Tapos ito naman si variegated na Silkville. Ayan. Parang old na to guys. Hindi to kasama dito guys. Parang ito yung kasama ng walang mga roots. Mga new roots. Ito si pangalawang Monstrous Onslow. Ayan. Monstrous Onslow. Ito guys, oh, nakalimutan ko yung name niya guys. Ang ganda pa naman. Oh, ang daming baby sa ilalim guys. Ayan. Ang daming babies. Ang ganda pa naman niya guys. Ayan sila. Ito, nakalimutan ko ding ID nito guys. Ito naman ay si Monocerotis na hindi variegated. Dalawa to. Ayun yung isa. Ayan yung isa na Monocerotis natin. Tapos yung ating isang tipi. Yung isang tipi hindi ko pa na ano guys, nalagyan ng name. Nasa ibaba lang. Yung ating Magic, ano, Savannah. Diba guys, ang ganda ni Magic Savannah. Ayan. Tapos dito naman sa ibabaw guys. Wala dito lang may grow light. Oh, ayan oh. Hindi masyadong ano, hindi masyadong makita. Ayan oh. Walang grow light dito guys. Ayan, walang grow light. Ewan ko lang kung ano ba, makikita nyo ba guys. Gabi na kasi guys eh. Ayan yung ating isang Bloody Jam. Ay! Mali pala ako guys. Hindi to si Bloody Jam. Hindi to si Bloody Jam kasi andun na si Bloody Jam eh. Yung isang Bloody Jam. Hindi nga pala to si Bloody Jams. Kunin natin yung ID niya. Ayan. Yung ating isang TP. Tapos yung ating isang Clara. Saan ko nalagay yung isang Clara ko guys? Nakalimutan ko. Yan, yung ating Clara. Tapos, yung ating Cat's Claw. Ayan. Ito naman guys ay si ano to, si Elation. Ayan si Elation. Tapos si Sensation. Ayan, may flower na. Tapos yung ating Butterfield. Ayan si Butterfield.
Yung ating Suaveolens. Tama ba pagkabigkas ko guys? Suaveolens. Ayan. Itong isa nating Butterfield. Ayan. Tapos yung ating Blue Surprise. Ayan yung ating Blue Surprise. Tapos ito din. Nagkatabi sila. Si Blue Surprise. Tapos si Lilacina. Ibang ganda ni Lilacina guys. Oh, ayan. Ang ganda ni Lilacina. Yung isa nating Exotic. Ayan, si Exotic. Yung isang Elation natin. Ayan si Elation. Tsaka yung isa nating Sensation. <laughs> Ayan, hindi sila magkatabi guys. Tapos yung ating isang Clara. Ayan pala yung isang Clara natin guys. Ayan. Si Milky Way. Ayan sila ngayon guys. Ayan, maiba, may ano, grow light. Yung iba wala. Ayan oh. Hindi masyado makita guys no. Sa ibabaw, walang grow light din. Ayan. Paggabi, ganito lang sila dito guys. Ayan yung ano nila. Paggabi na. Dito guys, hindi ko na nilagyan ng grow light sa ibabaw. Dito kasi, ano naman, may araw na pumasok dito. Diyan galing guys, oh. Ayan, natatamaan sila ng araw dyan guys. Ito yung mga ano guys, yung na-unbox natin na walang mga new roots, yung maraming ano, mashi. Ayan sila. Tapos dito naman, yan, ayan yung ano na sa gabi. May grow light sila pag gabi. Ayan. Ito din sa kabila, may grow light. Dalawang ano lang guys. Dalawang andana lang pala. Nalagyan ko na ang ano, grow light. Kasi ano naman guys, ang mahal kasi ng grow light guys. Grabe. Mahal talaga ang grow light. Hindi ko na maano. Mag-iipon muna ako. Kasi ano, nung last unboxing natin, parang namparami yon. Parang malaki-laki yung <laughs> ano natin nagastos doon. Kaya mag-ipon muna para may pang grow light na naman ilagay dito. Para hindi ko na sila tanggalin dito guys. Ayan, hindi ko na dapat sila tanggalin dito banda. Lagyan ko na lang ng grow light yan guys. Ayan.
Yan, lagyan ko ng grow light yan. Tapos dito, ano, yung grow light na naka ano lang siya, anong tawag ba dito guys? So, ayan, oh, ayan. Nakadikit lang. Sorry, kalawang na yung ano ko ha. Parang palitan ko siguro yan guys ng malaking ano, grow light. Ayan. Yung dito sa baba naman guys, ayan. White ang kulay ng grow light nila dito guys. Parang maganda ang white guys, no? Na grow light. Ayan sila guys. Yan muna sa ngayon guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye. God bless.